Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Billy C. Bibit was a Filipino retired colonel and a Philippine Constabulary Lieutenant Colonel who led a series of attempted coups against former President of the Philippines, Corazon Aquino, during the nineteen eighties as a member of the Revolutionary Patriot Alliance o Rebolusyonaryong Alyansang Makabayan o RAM. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Bibit ay nagtapos sa Philippine Military Academy noong nineteen seventy-two. Siya ay naging isang founding member ng parehong RAM at ang Guardians Brotherhood. Si Bibit ay inilarawan bilang isang malapit na kaalyado ni Senador Gregorio Honasan na nagtatag at nangunguna sa serye ng mga pagtatangkang kudeta laban sa Administrasyong Aquino. Noong December nineteen eighty-nine, isa siya sa mga miyembro ng RAM na pumalit sa Port of Manila kasama niya ang pamunuan ng mga tauhan ng RAM sa pagkontrol sa mga pangunahing pasukan at labasan ng North at South Harbors ng daungan. Siya ay sinisintensyahan ng siyam na taon sa bilangguan para sa pagrerebelde at pagpatay noong July twenty, nineteen ninety-two. Nang maglaon, hinirang ni Aquino si Bibit sa isang posisyon sa Bureau of Customs. Nangampanya siya para sa isang upuan sa Kongreso ng Pilipinas noong nineteen ninety-two, ngunit natalo sa halalan. Kalaunan ay nagtrabaho si Bibit sa Economic Intelligence and Investigation Bureau noong mga unang taon ng administrasyon ni Pangulong Gloria Macapagal. Naospital si Bibit sa huling tatlong taon ng kanyang buhay. Namatay siya noong October twenty-five, two thousand nine dahil sa mga komplikasyon ng stroke na nangyari tatlong taon bago siya namatay. Ang kanyang libing ay ginanap sa Chapel six sa Heritage Park sa Fort Bonifacio. Thank you very much for watching. And according to Harvey Fierstein, accept no one's definition of your life. Define yourself.